Okay, magandang Saturday afternoon mga kababayan. Ito po muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Ah, napapanahon po itong pag-uusapan natin kasi mainit na mainit po ito sa ngayon. Ito po yung tungkol sa, naku, ang dami nating maiinit na topic. S M N I, I C C, ay, ano ba yan?
Free money is coming.
Alam mo itong cellphone, nakakainis itong free money is coming na to. Bigla na lang nagpa-pop up. Ito po kasi, meron akong napulot na isang uh, video. Ito po ang pag-uusapan natin ngayon. Nung itong uh, issue ng S M N I na itong may-ari, hindi na raw may-ari. Pero, let's say na siya naman talaga, siya naman talaga may-ari. Hello? Itong si Apollo Quiboloy, dahil po dito sa pangyayaring ito, dito sa controversy na involving two or some of his stations, networks, uh, program hosts, na nagpalaganap po ng fake news na targeting <coughs> targeting Congress, specifically the House Speaker na kanilang pong pinag-iinitan nitong mga uh, Duterte Group. Duterte Camp po ito eh. Itong uh, S M N I, kasali po ito sa Duterte Camp. Sila-sila yan. Ngayon, ang, ang issue po ay si Martin Romualdez. Dahil dun sa, yun ngang fake news po na pinalaganap ng tauhan niya dyan sa kanyang network, na gumastos daw si Martin Romualdez ng one point eight billion pesos for mere foreign travels. Pero ngayon po, sa totoo lang, ang, ang pinupuntirya nila doon sa fake news ay yung Congress at si Martin Romualdez. Pero ito pong uh, pananalita ni Quiboloy dito sa video na ito, nanunumbat po. At ang sinusumbatan po niya, hindi lang yung congressmen, some of the congressmen, especially, actually ang inaano niya, si Martin Romualdez, well, plus si ano eh, nabanggit pa rin niya si, pati si France Castro.
At ang talaga pong uh, hindi po maganda pakinggan kasi, well, mamaya ko na, mamaya na po ako gagawa ng aking komento. <clears throat> Kasi si B B M po ang uh, pinakang sinusumbatan niya. Tingnan po natin ha. Nako, ito na naman talaga. Napakaano nito. Okay.
Kayo po, mulat-mula pa, kahit na noon pang buhay ang tatay ko, sinabi ko na sa inyo, eh, respetado ko ang inyong ama, si President Marcos.
Naririnig niyo po ba?
Nag-usap tayo nung kayo'y senador, sinabi ko na sa inyo yan. Oh. Kaya noong kayo'y kumandidato bilang presidente, ang lahat ng suporta binigay namin sa inyo. Ang S M N I, sinundan kayo kahit saan.
So?
Hindi namin kayo pinabayad kahit singko. Hindi kami humingi sa inyo kahit singko.
O ba't ikaw humingi?
Sa mga presidential debate na hinangaan sa buong mundo, naging proud ang Pilipino kasi meron palang isang broadcast media na pwedeng gawing world class ang isang presidential debate.
<laughs> O, totoo naman po yun.
At kayo ay binigyan namin ng pinakamataas na respeto. Habang itong mga media ngayon, na ngayon ay kakampi ninyo, walang isa mang gusto na kayo oh, ay uh, i-cover. At kung ini-invite kayo, bakit ayaw ninyo pumunta? Dahil titirahin lang kayo.
Well, that was true.
Ibabalik nila yung martial law, yung pang-aabuso, yung pagnanakaw ninyo noon na sinabi nila. Kaya hindi kayo pumupunta. Pero sa S M N I, binigyan namin kayo ng royal welcome. Oh, yung pinupuan ninyo yan, kayo lang ang umupo niyan. Sapagkat special ang aming pagtingin sa inyo. Kasi kayo ang uh, aming sinundan sa S M N I kahit saan, on the road with the front runners. Wala kaming hiningin pabor. Hanggang ngayon, wala po kami hinihingin pabor sa inyo.
Now, <clears throat> ito pong uh, pananalita ni Quiboloy, sinusumbatan po niya si P B B M. Ngayon, ang take ko po dito is, akala ko ba you're a son of God? Diba? Pastor? Everybody's expecting na makadiyos kayo. Pero ano itong ginagawa niyo? Sinusumbatan niyo? Isinusumbat mo yung tulong na naibigay mo kay Marcos, kay President Marcos. Sasabihin mo na, ibig sabihin, kung hindi dahil sa'yo, hindi magiging pangulo si Marcos, si Bongbong. Anong klaseng, uh, anong klase pong pastor, tagapagpalaganap ng Word of God, na mahilig manumbat? Okay, hindi raw niya siningil ni Cinco. Eh, ba't di mo siningil?
At hindi lang si Bongbong Marcos lang naman ang nandun. Dapat siningil nyo. Kagustuhan ninyo na huwag maningil. Di ba? Tapos ngayon manunumbat ka? Dapat siningil nyo. Or, sinasabi mo na hindi kayo na ipanalo nyo, oh, nanalo si, si Bongbong Marcos, Pangulo na siya ngayon, pero up to now, wala kayong hinihinging pabor. Sa totoo lang, nagpaparinig ka ba na kailangan may something? Hindi kayo humingi ng pabor. Well, that's your decision. Ayaw niyang humingi ng pabor na dapat lang naman. Di ba mga kababayan? Kasi, di ba, pastor ka. Godly ka dapat, so hindi ka dapat magpapabayad or magpapa, mag, uh, maghihingi ng uh, favor in exchange for the help you have done to the person. Tapos ito ngayon nanunumbat. Kesyo, kung hindi na ipanalo si Bongbong Marcos, kung hindi naging pangulo si Bongbong Marcos, na malaki ang naging papel ni S M N I, hindi magiging House Speaker itong si Martin Romualdez. So kailangan tumanaw po kayo ng utang na loob sa S M N I. Through what? Ang pagtanaw ng utang na loob. Ang ibig po niyang sabihin dito, na pagtanaw ng utang na loob, tuloy natin.
Oh, para kayo ay matulungan namin. O ngayon, bakit ginaganito ang S M N I na tumulong sa inyo noon? Na kahit konti, si Speaker Romualdez, yan ba'y mananalo? Yan ba'y pupunta dyan sa, sa Kongreso, magiging Speaker of the House, hindi kayo nanalo?
Ito nakakainis dito sa...
Hindi. Kasi ang boto po niyan, bilang congressman, yan sa Leyte, Tacloban, ay more than one more than one hundred eighty thousand lang ang boto niyan. Yang si France Castro, ang boto niyan more than three hundred eighty thousand lang. three hundred eighty thousand, naging congressman. Kayo naging congressman, one hundred eighty thousand lang ang boto niyo. Si Sara Duterte, thirty-two million ang bumoto sa kanya bilang vice-presidente.
Alam niyo po kung bakit naging thirty-two million na mas mataas pa sa boto ni Bongbong Marcos yung boto ni Sara Duterte? Eh kasi nga po, ang bumoto kay Sara ay mga Marcos loyalists. Yung mga bumoto kay Bongbong Marcos, bumoto kay Sara. Ngayon, yung excess doon, <coughs> kaya mas mataas siya kay Bongbong Marcos, eh yun, <coughs> ay sorry po, sorry, sorry. Ang kati ng lalamunan ko, ang sakit.
Yung excess po doon, yun po yung mga D D S na hindi bumoto kay Bongbong Marcos. Kaya naging mas malaki ang boto. Bakit hindi siya tumuloy na tumakbong pangulo noon? Kasi kahit siya mismo, kabado siya na pwedeng matalo siya ni Bongbong. Tulong ni Imee Marcos yun nung uh, ma- mga Marcos loyalists na boto. Huwag niyo ipagmalaki. Ito.
Ngayon, pinipersecute pa ninyo. Ngayon, sinisiraan pa ninyo. Eh kung aalis yung thirty-two million na yan at magagalit sa ginagawa ninyo sa kanya. Oh, bilangin ninyo yung boto niyo, bakit naging congressman kayo? Ikaw, France Castro, bilangin ng boto mo, bakit naging congressman ka? Kayo, Speaker Romualdez, bakit bakit naging speaker kayo? Ay bakit naging congressman kayo? Ilan ang boto niyo? Ilan ang bumoto sa inyo? Tacloban lang. Hindi buong Pilipinas bumoto ninyo. Si Sara Duterte, thirty-two million ang bumoto sa kanya. Ang Pangulong Duterte, hindi na presidente ka ngayon, mahal ng taong bayan. Pagkatapos sila,
Kasi tingnan po natin, ilan po ba yung boto na nakuha ni uh, nung tatay niya, si Digong Duterte, nung siya tumakbo nung twenty sixteen? sixteen million? Di ba sixteen million? Yun dapat ang boto ni Sara. sixteen million din. Supposed to be. O bakit naging thirty-two, dumoble? Kasi nga, because of the Marcos, yung mga boto ng uh, Bongbong Marcos.
Free money is.
O, di ba? Ito, nakakabwisit itong ano na to eh. Isturbo eh. Isturbo sa panonood. <coughs>
sila ba ang inyong sinisingil ngayon? Sila ba ang inyong pinahihirapan ngayon? Sila ba ang itinatayo ninyo sa chopping block ngayon? You are throwing them under the bus?
Well, pinipersecute daw nitong grupo ni ng Marcos Romualdez ang mga Duterte. Kung maalala po natin mga kababayan, saan po ba nag-umpisa ang kaguluhan? Di ba sa kanila? Sino nag-umpisa? Si Gloria. Yung, uh, yung uh, plot nila, napatalsikin si Martin Romualdez. And eventually, hindi lang po si Martin Romualdez ang kanilang target. Ang ultimate target nila ay si Bongbong Marcos para patalsikin nang maiupo si Sara. Sa kanila po, sa inyo nag-umpisa ang gulo.
Kasi kung hindi kayo naghangad, kung hindi kayo naghangad na nagmadali na makaupo si Sara, hindi kayo nakapaghintay ng twenty twenty-eight. Hindi nyo man lang patapusin ng termino itong si Bongbong Marcos. Nagmadali kayo. Gusto nyo na talagang makaupo. Bakit? Kasi para magawa ninyo yung mga dati ninyong ginagawa. At nang matulungan ninyo ang China na makapasok na talaga dito sa Pilipinas. At dahil sa hindi ninyo gusto yung foreign policy ni Bongbong Marcos with regard to the West Philippine Sea. Hindi kayo kasi kayo makabuelo na si Bongbong Marcos ang nandiyan dyan. Hindi kayo yung kumikita sa smuggling, sa mga, mga kung ano-ano dyan. Hindi kayo makabuelo kaya gusto ninyong patalsikin. O, di ba? So, ano ngayon ang, anong sinasabi mo, Quiboloy, na inilagay sa chopping board itong mga Duterte? Bakit hindi ninyo tanungin ang mga sarili ninyo? Sa inyo nagmula. Alam niyo yan. Alam na alam niyo yan, sa inyo nag-umpisa ang gulo. Ngayon, balik po tayo dito sa, sa panunumbat. Kung makasumbat man ito si, si Quiboloy, gano'n na lang. Anong sinasabi niya na wala daw media? Yun dun sa, sa video na to. Wala daw yung, yung mainstream media, eh talaga naman po na anti-Marcos.
How old is your brain? Playing words game.
<laughs> Nakakainis talaga itong, ewan ko kung, ewan ko po kung yung cellphone ninyo ganun din. Basta na lang nagpa-pop up, minsan in-off ko na nga. Lumalabas pa rin. I-off ko na nga. <clears throat> Isinusumbat po ni Quiboloy yung pagbibigay ng uh, chance kay Bongbong Marcos na magka, ma, makasali doon sa presidential debate na world class. Yes, even ako bumilib. Totoo po, world class nga po yung uh, pagkakagawa nila ng uh, presidential debate. Maganda po talaga, i-compare mo doon sa mga ibang, doon sa ibang uh, ginawa nung ibang mainstream media na klase ng pa, klase ng debate na parang pang high school. Maganda po talaga sa totoo lang. Sa totoo lang maganda yung pagkakagawa. At Na ayon po kay, kay, uh, kay Quiboloy, ayokong tawaging pastor kasi parang hindi naman makadiyos eh. Kasi supposed to be po ang pastor dapat eh makadiyos. Eh sa ginagawa niyang ito parang wala siyang Diyos eh. Ewan ko anong Diyos niyan. Ngayon, hindi raw siya naningil. Ni singkong duling, hindi siya naningil. <coughs> Ba't hindi niyo siningil? All, including the uh, other candidates. Sana siningil niyo. Ba't di niyo siningil? Nalugi ba kayo doon? Or kumita din kayo? Di ba? Yung uh, views na lang sa YouTube, sa inter, sa ano yan, sa social media, mas mataas yung views ninyo kaysa doon sa mga mainstream na iba. O di ba kumita rin naman kayo kahit hindi kayo naningil sa mga sa mga nag-attend na politiko, kumita kayo. At I just don't know kung mayroong mga sponsors yon. Pwede bang wala? Yun na lang na Okada Hotel. Hindi kayo sponsor yon? Sabi niya, ginastusan daw niya. Alam nyo, siguro hindi ka, gag- hindi ka basta gagasta ng pera sa background ni Quiboloy. May kaso nga yan sa Amerika na money laundering. Oh. Do you think basta niya yun gagawin na wala man, walang anything in return? O hindi ka man humingi ng pabor kay Bongbong Marcos, what were you expecting? Well, dahil nga dito sa panunumbat mo, I think you are expecting na makikiayon sa'yo si Bongbong Marcos sa lahat ng ginagawa ninyo. Kagaya ng ginagawa ninyo sa ngayon na yung pagiging pro-China, pagiging pro-Duterte, pro-evil. Kaya kayo nagagalit kay Bongbong Marcos at kaya ninyo siya ngayon sinusumbatan dahil ewan natin kung ano ang gusto niyang palabasin. Porke ba natulungan mo ang isang tao? Na sinusumbatan mo si Bongbong Marcos na hindi ito magiging uh, <coughs> presidente, hindi magkakaroon ng uh, magandang chance para ma- makasali sa sa presidential debate na hindi siya binababoy. Kasi nga, binabalahura siya doon sa mainstream media. Totoo yun.
At dito sa S M N I, talagang binigyan niya ng royal welcome. Okay, thank you. Pero because of that, ano ang hinihingi ninyong kapalit ngayon? Sabi mo, wala kayong hininging kapalit. Humihingi kayo ngayon ng kapalit. At ano yon? Ang hayaan lang kayo sa mga gusto ninyo. Hayaan kayo sa mga pinaggagagawa ninyo at ni Duterte. Anong, ano ang papel ngayon ng S M N I? Sige nga. Pugad ng mga traidor sa bayan. Di ba ano yung pagpuprograma dyan ni, ni Duterte dyan? Na hinahayaan mong magmura ng magmura. Sa harapan mo mismo, hinahayaan mong magmura at pinapalakpakan mo pa ninyo para kayong mga, para mga sirao. Ngayon, nagpapagamit ka kay Duterte, well, kasi iisang grupo lang naman nga kasi pala kayo. Ginagamit yung istasyon mo para magpalaganap ng fake news at kasinungalingan at destabilization. Okay, bayad na. Bayad ka na. Nasira nyo na si Marcos, nasira nyo si, si Martin Romualdez. Sinisira ninyo ang Marcos government. Yan ang <clears throat> instrumento, yung S M N I mo, Quiboloy, ang ginagamit na instrumento ni Duterte para ipabagsakin itong gobyerno ni Bongbong Marcos. Yan ang kapalit. Nanunumbat? My God! Tapos yung mga nasa, <clears throat> nasa likod niya, palakpakan. Parang mga ano, parang mga, mga alagad ng mga minions. Do you think, mga kababayan, maganda ba itong pinaggagawa nito ni Quiboloy? Kayo ang may kasalanan. You spread, you circulated fake news. Tapos nung uh, sinita kayo, nanunumbat kayo ngayon. <laughs> Pastor? Son of God? Nanunumbat? Ugali ba ng Diyos yan, manumbat? Kayo mga kababayan, ano mo masasabi ninyo? Ayoko na masyadong pahabain kasi para magkaroon naman kayo ng uh, pagkakataon na manood ng ibang ng ibang uh, vloggers. Okay? Now, thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Okay? Peace.